Tanggal ang application. Pero mayroon pa tayong tatanggalin ng mga text. Yan guys, oh. Yan oh, may mga guhit na yan. Yan. So tatanggalin na lang yan. Instead na maglagay ka pa ng puti, yung kulay na lang mismo ng sasakyan o pinagkabitan ang magkakaroon ng, ang magiging kulay niya. So yan yung mga paraan para mas makatipid, makadali, mapapabilis ang trabaho, at the same time mas matibay. Kasi kung ipapatong mo siya dyan, mas ano, mas possible pa na matanggal. Eh kung yan lang, ni-reverse mo na lang siya, wala nang matatanggal. So yan na yun guys.